Ayan, ayan, good morning mga kahinabang vlog. Dito tayo ngayon sa taas, sa bahay ni Kahinabang Ta. Dito. Ayan o, bahay ni Kahinabang Ta. Saka medyo rin parang maulan-ulan din eh. Makulimlim yung panahon natin. So mga kahinabang vlog, update tayo sa ating munting garden. Tingnan natin kung ano bang nangyayari sa ating mga pananim. Tara, mga kahinabang vlog. So dito na tayo mga kahinabang vlog sa ating munting garden. Ayan, tingnan natin yung talong oh. Yan. Yung talong natin maliliit pa lang. Oh, yan. Dati yung ito yung mga black black na to, yung ano, yung ito yung mga black na to mga kahinabang vlog. Dati ano to, malalaki. Tapos matataas. So ay nabutan ng ulan, nagbaba siya, nagdown. Kaya tingnan mo, pangit tuloy tingnan. Ano kaya magandang gawin dyan? Siguro para maganda yung tubo sa mga pananim natin, i-ano natin siguro to, iangat, no? Yung lupa na to, yung black black na to. Kaya medyo mahina yung tubo yung mga talong natin. So, ito yung mga kahinabang, ito yung kunting, ito yung ano, yung lumalaki-laki na rin kunti ito. Sa ano ba yan? Oh, ayan, ayan. Oh. Oh. Yan, yan. Ito, ito, ito. Yan. <clears throat> Tapos yung sitaw, ito yung sitaw na yan. Sa pamangkin ko to. Ito. Mahina rin yung tubo. Diba kung bakit ganun? Nakadepende siguro yan sa similya mga kahinabang. Kaya yung tubo sa mga pananim, sa mga gulay natin, medyo mahina rin. Siya nga pala mga kahinabang, yung ito yung talong natin, yung puno niya, binilang ko to nasa mga 40, sobra lang 40 na puno. Pero may isang puno na matay, kunti lang. Kunti lang yung tanim natin na talong, 40, sobra 40 lang na ano, 40 na puno. Tapos may isa pang nag-ano na ano doon, namatay. Wala tayong magawa. Pero okay lang yon. At least mayroon tayong panggulay-gulay kung sakali mang magsipaglakihan to at magsipagbungahan. Ay sarili natin panggulay-gulay.
Saka pasensya na rin kayo dahil ako lang mag-isa ngayon kasi yung dalawa kong kasama, si Kahinabang Vic, at saka si Kahinabang Ta, may mga trabaho sila. Busy-busy rin yun sila. Saka siya nga pala, shout out pala dyan sa ano, sa Three Brothers Palawan. Patuloy po natin sila suportahan, mga kahinabang. Yan. Saka magagaling din yun. At saka mabubuting tao rin yun sila.